Sabi po kasi isang supporter, maliwanag na maliwanag, isang supporter at volunteer ang nagdeposito para lang siguraduhin at alamin na may account ako. Supporter o volunteer. Exact words po yan. Supporter o volunteer. Tingnan niyo po itong papakita ko ngayon sa inyo. Ito po yung pinakitang dokumento, hindi kasi na-erase. Swerte naman. Talagang binibiyayaan pa po ako ng Panginoon Diyos. Ayan po, oh. Jaleo Consulting LLC ang nagpadala. Alam niyo po, nung makita ko po yan, ako po'y kinilabutan. Sapagkat isa lang ang pumasok sa akin bilang namumuno ng COMELEC. This is direct intervention sa eleksyon ng Pilipinas ng isang foreign entity. Bawal na bawal po yan. Ito po ang challenge ko sa lahat ng mga kababayan natin. Ito po ay direct intervention ng isang foreign entity sa ating halalan. Kahit pa sabihin nyo, hindi araw ng eleksyon, komisyon ng eleksyon, ang pinuno nito ang inaakusahan, minamaniobra, foreign entity, hindi tao. Jaleo Consulting LLC. Yan po yung balance, 276.41. Ngayon, alamin natin, dadako po tayo dyan sa dapat na bagay na hinihintay ng sambayanan. Sino ang nasa likod ng pag-open ng accounts o pagde-deposit para palabasin ang account ko yon? Gusto ko munang sabihin sa inyo, yan po ay violation ng anti-money laundering ng Amerika. Law. Ganyan sila kahigpit. Kaya po ako sumulat na ngayong araw na to sa USDOJ upang i-report ang bagay na yan. Sapagkat maliban sa anti-money laundering, yan po ay bank fraud at yan po ay identity theft na pinaparusahan ng mahigpit sa Amerika. At dahil may involved na American company, sinabi ko sa USDOJ, marapat po sana na maisama niyo yan sa inyong iniimbestigahan din dahil money laundering po ang pinapalabas dito.